Kahulugan ng kalapati sa panaginip. Ang mga panaginip ng kalapati ay kumakatawan sa ilang mga aspeto tulad ng kalayaan habang lumilipad at pagkakanulo. Tulad ng maaari mong itanong, ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga kalapati? Ang mga panaginip na tulad nito ay puno ng iba't ibang mga mungkahi na maaaring pag-usapan ang maraming aspeto ng iyong buhay. Ang mga kalapati ay simbolo ng kapayapaan at gayon din sa mundo ng mga panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga kalapati ay isang magandang tanda. Ang panaginip tungkol sa mga kalapati sa bintana ay maaaring magpakita sa iyo ng isang resolusyon sa mga salungatan sa pamilya. Samantalang ang panaginip ng isang itim na kalapati ay nagpapakita ng isang madilim na sandali ay papalapit sa iyo. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng mga kalapati? Sa maraming mga kaso, ito ay isang magandang senyales. Kailangan mong malaman na ginamit ng mga tao ang mga ibong ito upang magpadala ng mga mensahe mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Maaaring kailanganin mo ring ibahagi ang iyong mga opinyon at damdamin sa iba. Gayun din, dapat mong bigyang pansin ang bawat detalye sa isang panaginip upang mahanap ang mensahe na sinasabi sa iyo ng hindi malay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting kalapati. Ang kahulugan ng panaginip ng puting kalapati ay isang perpektong bagay. Ang puti ay nauugnay sa kalmado at isang universal na simbolo ng kapayapaan. Kaya maaari ka makaramdam ng kalmado dahil ito ay nagpahayag ng isang magandang senyales. Kung nakakita ka ng isang puting kalapati, ito ay isang palatandaan na ikaw ay payapa sa iyong sarili. Gayunpaman, makakatulong ito kung naaalala mo na ang kahulugan ay mag-iiba. Depende ito sa bilang ng mga kalapati at kung ano ang ginagawa ng mga ibong ito. Kapag nakakita ka ng higit sa dalawang kalapati, ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ng truce, pagkakasundo sa pamilya. Ang ilang mga hindi pagkakaunawaan ay nagparamdam sa iyo na magulo at sa huli ito ay magtatapos. Hindi ka direktang kinasasangkutan nito, ngunit nakakaapekto pa rin ito sa iyo. Sa kabilang banda, kung mamasdan mo ang isang grupo ng mga puting kalapati na lumilipad, maging handa na ang mabuting balita ay darating. Ito ay isang senyales na malapit ka na magkaroon ng walang kaparis na pagkakataon upang matupad ang iyong mga pangarap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kalapati. Ang kahulugan ng panaginip ng itim na kalapati ay hindi magandang senyales. Sa mundo ng panaginip, ang itim ay kumakatawan sa mga kahilahilakbot na bagay. Sa makatuwid, maaari mong isipin kung ano ang mangyayari sa hinaharap para sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mga sandali ng kalungkutan ay darating. Ito ay may kinalaman sa kalungkutan at kawalan ng pag-asa sa iyong buhay. Ngayon hindi mo alam kung ano iyon dahil gumagana ang lahat ayon sa nararapat. Ngunit ang sinasabi ng panaginip ay ang ilang mga bagay ay malapit nang magbago at hindi ito gagaling. May kaugnayan din ito sa iyong pananalapi. Ang itim na kalapati na lumalapit sa iyo ay sumisimbolo din sa pagkamatay ng isang tao sa iyong pamilya o isang taong malapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay abong kalapati. Ang nakakita ng kulay abong kalapati sa diwa ng isang panaginip ay nangangahulugan na meron kang nakalilitong damdamin. Ikaw ay nasa isang sangang daan at hindi mo masyadong naiintindihan kung sino ka at kung ano ang iyong mga layunin sa buhay. Gayun din ang panaginip na ito ay nauugnay sa kawalan ng kapanatagan. Hindi ka sigurado kung ang iyong trabaho ay nagpapasaya sa iyo. Makakatulong ito kung maglakas loob kang humarap sa mga bagong hamon upang makahanap ng higit pang mga sorpresa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kalapati. Ang isang kalapati ay namatay sa isang panaginip na nagpapahiwatig ng kamatayan mula sa isang romantikong relasyon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong mental na estado. Ang mga relasyon sa iyong kasalukuyang kasosyo ay maaaring hindi magbunga ng magagandang resulta. Matagal ka nang nag-iisip ng desisyon, ngunit natatakot ka. Tulad ng alam mo, ang mga kalapati ay isang simbolo ng kalayaan at kalmado. Gayunpaman, kung nakita mong patay na ito, ito ay senyales na wala ka sa tamang emosyonal na balanse. Ang isang masamang kapaligiran ay nagdudulot sa iyo na makaranas ng ilang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming kalapati. Kapag nanaginip ka ng isang kawan ng mga kalapati, dapat mong maunawaan na ito ay may maraming kahulugan. Ang lahat ay nakasalalay sa kulay ng ibon na ito. Kailangan mo rin maging aware sa nararamdaman mo sa panaginip. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng labis ng mga bagong landas at pagkakataon ay magbubukas para sa iyo. Sa kabilang banda, ito rin ay sumisimbolo sa isang panahon ng hindi pangkaraniwang kalungkutan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng kalapati.
Ang panaginip ng kalapati na hinahabol at tinutusok ka ay simbolo ng masamang balita. Kailangan mong malaman ng masamang balita ay darating. Mag-ingat sa chismis dahil ang dahilan ay isang taong nagkakalat ng maling chismis tungkol sa iyo. May kaugnayan din ito sa pananalapi at pamumuhunan na iyong ginagawa nitong mga nakaraang araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na kalapati. Ito ay isang malinaw na simbolo ng iyong nararamdaman sa loob at dapat mong bigyan pansin ang kulay na lumilipad na kalapati at ang pag-uugali nito. Ito ay tanda ng kawalan ng pag-asa at pagkabagot na iyong nararamdaman. Para kang lumipad palayo sa lahat ng problema mo. Kung ang kalapati ay matingkad ang kulay, ito ay isang senyales na sa tingin mo ng maraming kalmado at kapayapaan. Isa ito sa pinakamagandang panaginip na may mga kalapati na maaaring mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kalapati sa bahay. Kung maraming kalapati ang lumilipad sa buong bahay mo, tanda iyon ng pagbabago. Makakatulong kung mayroon kang pagbabago dahil nagsisimula kang mag-alinlangan. Maaari rin itong kumatawan sa isang paglalakbay na gagawin mo. Gayunpaman, kung ang isa sa mga kalapati ay nakapatong sa iyong balikat, ito ay nagpapahiwatig ng pagdating ng isang bagong miyembro na darating sa iyong bahay. Sa kabilang banda, kung ang isang grupo ng mga kalapati ay nakatayo sa gilid ng bintana, ito ay nagdadala ng magagandang balita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pugad ng kalapati. Ang isang pugad ng kalapati sa isang panaginip ay isang magandang bagay. Ang panaginip ay kumakatawan sa kaginhawaan na iyong nararamdaman at ito ay mula sa mga tao sa paligid mo. Ikaw ay maswerte dahil ikaw at ang iyong pamilya ay nasa sandali ng kagalakan at kasaganahan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na kung sino ang nasa tabi mo ay magiging tapat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng kalapati. Kapag kinatay mo ang isang kalapati, ang panaginip na ito ay nagpapakita na tatapusin mo ang pagkakaisa ng iyong sariling buhay. Maaaring hindi ito sinasadyang desisyon, ngunit isang bagay na gagawin mo ang magpapasya sa sitwasyong ito. Dapat ka magkaroon ng kamalayan sa iyong mga aksyon kung hindi mo nais na magdusa ng hindi pangkaraniwang mga kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sugatang kalapati. Ang mga panaginip tungkol sa mga may sakit at nasugatan na kalapati ay dumarating bilang mga anunsyo ng mga trahedya na bagay. Makakatanggap ka ng may katuturang balita, ngunit hindi ito magiging masaya. Kailangan mong maghanda ng mabuti para maging malusog.